Yan.
Mamang sorbetero,
Oh, special ang ating ano. Oh. Lapot!
kalembang maghawak.
May ano eh, may ang tawag sa ibang ganun. Bagnet. Ano? Baba, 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 baba.
Sorbetero, tayo'y sumayaw.
Aba, ay baka matapon.
Kalembang maghawak.
Tingnan natin to. Ito ay may halong, oh, ang dami nitong giniling. Kaya, tayo gusto mo may chicharon?
La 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 la.
Ang munggo. Ha? Oo. Ito, may laman.
La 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 la.
Yun o.
Ano yung ano bagnet?
Ano, bagnet.
La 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 la.
Ano masarap nga naman may bagnet.
Kahapon yan.
May giniling. Tapos, oh, dali mo muna doon.
The bangus.
Dali mo.
Tatay sorbiti.
May bangus. Binabad na bangus.
Okay na to.
Hindi, patong mo muna ito dito. Patong mo, hindi mo kaya yung sabay-sabay. Yo!
Sauli ko na.
Ay, pahawak na.
Pero anong ngalan mo? Uwi na ganyan.
Oh.
Wow!
Batang sorbiteers.
Yan.
Ganda ko.
Oh, wala talaga may ano pa yan ah.
Laging ano, ang dalawang araw.
Ay, ang iyo naman kurbata, ilagay mo sa gitna. Ay, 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 ay. Oh.
Ay.
Lamang ka.
My favorite.
Ren.
Ah, inla. Kala ko inla.
Yan.
Akin na yung pongkan.
Ha?
Yung pongkan.
Oh, may kuya.
Nasaan? Meron pa dyan? Dalhin mo na.
Kuya,
Ay, Ren, gusto mo may chicharon?
Ha? Yung chicharon!
Ano, ano? Pero maraming ano, maraming ulam na giniling.
Chicharon!
Oo, nandito yung dati.
Nasaan?
Kuya,
Yan. Matamis yan.
yung ka ng
Kinain ko nga yung isa kahapon.
Tabi nung dati namin tumabi.
Oo.
Magbigay ka ha, Ren, ha?
Sabi na,
Madami na.
Kami, kahapon kuha kami ng kanta.
Magbigay ko siya.
<laughs> Pero pabawasin mo muna.
Yung mga klase ko, inanakaw nila sa
Ba't ganito balatan mo?
Kamukha perfect sayo.
pilitan mga round.
Yan, di laman.
Ha? Di, doon na rin ang gulay.
Oo.
Isang bawang.
Ito ay ating
Parang nakita ko nga nakita ko.
Sino?
Sino mga bama ano?
Di ko. Di, hindi nahuhulog.
Hindi naman siya masyado masabaw.
Ka pa.
Ay, kala ko.
Kala ko.
Ako alam ko lang gusto mo, chicharon.
Ay kapiling ka.
Okay na yan, omo, anak.
Ng ating
Binigay para sa'yo.
Okay na. Up! Okay na, sige.
Yun.
Eh, okay na.
Yan ah.
Ay, ganda yung sinabi ni Mika eh.
Dali mo muna doon at baka matapon ha.
Susop.
Yung mga atlas.
Naubos na gata siya.
Di ka ate, ganda yung sabi ni Mika.
Naubos.
Aba.
Kaibigan.
Yan. Yan, mga bawang.
Wow!
Pero
Bango.
Anong ngalan mo?
di ko
Hindi ko kailangan. Gusto mo may chicharon, Neng?
Ha? Ang chicharon.
O yung bagnet.
Satsara!
Ay, ma'am, munggo lang.
Ito.
Marami ang giniling. Ito may kasama na rin ulam, ha? Ha?
Sa Shopee.
Ayos na yan.
Stretchable.
O, isa pa.
Yan.
Stretchable.
Ano ang giniling?
Stretchable. Stretchable.
Mataba.
Kahit saan ka man.
Stretchable.
Kay ma'am.
Ano ba yan?
Ha?
Kay ma'am.
Nawawala na naman yung akin.
Alin?
Yung akin,
Tumigil ay.
Ayun, oh.
stretchable to.
Madami.
Hindi to akin.
Meron sa'yo na.
Hindi sa'yo.
It's chicken!
Mahaba ko pa.
Ate, ito sa'yo.
Ito naman ang iya. Mara.
Okay.
Mara.
Tinta. Ang pagsulat nais ko sa
Ah, ang gulay mo. Ba't ka kaunti?
pagsulat
Ha?
Uy, ito akin? Ayun.
Mundo magiging
May ulam naman yan ha. Ben ha.
100.
100.
Palapot to.
Ano natin yung ano?
Baka tumama sa banyo. Ayos na rin. Wala. Wala na.
Ate,
Tingin ako kombe.
di ko
Hoy, yung mga wala pang tubig dyan.
na mawawala ka pa. Akala ko
Hoy, anong tinapay yan?
kapiling na.
Anong tinapay?
Kombi?
Kambalino.
Kami pa diba? Are you? Oh, yeah.
Ano ka mo rin?
Oh, yeah.
Sa'yo.
Kami may good job club kami. Kaya kumuha ka ng mga tinapay. Meron kang good job club.
Sige, dadala kami. Oh, meron pang saging. Sino may gusto magsaging? May ilan pa din eh. Gusto mo magsaging?
Mabilis?
Hindi, binibigyan ko.
Para yung iyan. Meron yan na. O, lakad na kayo doon. Ihatid ko na.
G-O-B.
Ang kabagal. GOODJOB.
Dami pa.
Good job. Good job. Palakpakan club.
Mongo.
Ay, club. Palakpakan. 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 Tapos,